I think I just had the most depressing, most hopeless conversation with a D D S ever.
Well, alam mo, Totoy, baka mapagkamalan tayo magkasing edad. Pero pakiramdam ko eh, dekada ang tanda ko sa'yo. Yung mga D D S, kami yung nakakaramdam na hopeless sa inyo, sa mga kabataang ganyan. Kasi what you do not understand is malayo yung nilakbay namin bago, bago kami umabot sa puntong ito. <clears throat> Like for example, ako, I was an activist. So leftist ako nung araw. Hanggang sa saan man ako mapunta, merong nagliliyab na galit sa puso ko sa mga mapang-abuso. Kaya lang, meron akong ginagantihan, merong wala naman akong magawa. Merong wala akong ginagawa pero bumabagsak sila at meron namang Diyos ang... Kaya lang, alam niyo, alam mo kasi, hindi ko masisi yung mindset mo kasi magulo yung Pilipinas. Like for example, wala kang side na ma-choose. So you choose those who claim na sila ay pro human rights, pro equality, pro, uh, uh, feminists, yung mga ganon. Nagtatago sa mga ganong kaisipan na selective naman. For example, pag kay Sara Duterte, hindi nila ginagamit yung gender card, pero pag sila yung nasa gitna ng, ng kontrobersiya, ginagamit nila lahat ng barahang gender card, kabaklaan, equality, lahat ginagamit nila. Ginagamit nila yung mga ganong klaseng equality chuchu pagka may biktima na, na makakasakit doon sa kalaban nila sa politika. Pero kapag ka mga pulis, sundalo ang nabiktima, napatay sa engkwentro o di naman kaya nadisgrasya ng adik o ng sindikato, hindi naman sila nagka-cry ng human rights. <clears throat> Ang punto ko lang is, kaya may mga tumututol kasi may mga katutol-tutol. Pero ang hindi mo naiintindihan, isang malaking circle lang sila of politics. Para lang silang sarswela, para lang silang circus, para lang silang, uh, Ferris wheel, paikot-ikot.
M- merong mga mapang-abusong oligarko, tututulan kunwari ng aktibista, pero yung pamunuan nila, bayaran naman ng mga oligarko na yun. Yung iba, ginagamit pa silang bodyguard, yung mga rebelde. Popondohan pa, gagawing party list representative. Paikot-ikot lang. Lalahatin ko na yan, ha? Lahat sa politika. Maliban sa Duterte. Ang Duterte eh, yet to be proven na katulad ng sino mang brand of politics. That is the truth, di ba? And Duterte said what many politicians do not have the balls to say. Umalis kayo rito, papatayin ko kayo. Because in reality, that actuation, he is talking in the manner sa lengguwaheng maiintindihan ng mga kawatan. And in my opinion, it is legal because it, it is the legal right of the president na protektahan ang kanyang citizens sa mga adik, sindikato, smugglers. Yung mga smuggler na yan, yung mga criminal na yan, they are causing economic sabotage sa atin. Hindi mo lang napapansin, hindi mo alam. Pero maraming paghihirap ang dinudulot niyan, maging corruption. Minsan iniisip mo, hindi nagbago yung buhay mo, pero malaki ang pagbabago. Mal- malaki ang epekto sa ating lahat. Pagdating sa security, healthcare, everything, taxes, di mo ngayon. Magnanakaw sila, tapos tataasan nila yung buwis dahil may mga pangangailangan daw, chu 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 chu. Eh putang ina nyo, kung yung <laughs> kung inallocate nyo yan properly doon sa mga pangangailangan at hindi nyo nilagay doon sa mga pagkakakitaan nyo, di sana maayos. Ganun lang kasimple. So it takes a long time for <clears throat> older people like us na ma-realize kung saan kang panig kakampi. And uh, makikita mo yung naratibo eh. Makikita mo yung ginagawa. Ako, ako, ako hindi ako magiging komportable sa pamumuno ni Duterte. Kunwari ako ay citizen ng Davao. Naninigarilyo ako eh. Ayoko nang mahirap bilhin yung sigarilyo. Ayoko nang mahal na sigarilyo. Ayoko nang... Kaya lang gusto ko siya eh. Because tinitignan ko yung pangkalahatan eh. Yung ano ba epekto sa mga kababayan natin? Ano ba epekto sa mga O F W? Ano ba epekto sa safety ng mga kabataan? Na yung mga kabataang iba na polluted yung isip, na nag-rally-rally dyan o naggabi umuwi, hindi nila naiintindihan kung paano sila pinrotektahan ni Duterte.
<clears throat> Or minsan, yung mga tumututol kay Duterte, they are too wealthy para maramdaman nilang protected sila. May connections sila na wala yung ordinaryong publiko. That is why okay lang sa kanila na magulo yung paligid. May collect, may connections naman sila, feeling untouchable sila. Hindi nila tinitignan yung kapwa nila. Yung kapwa nila. Ako, pwede naman ako umarting untouchable. May kotse naman ako, may makilala naman ako. Pero yung normal na pamumuhay, nagbibisikleta ako dyan, namimili ng manok, namimili ng pandesal, naglalakad dyan. Nagutom yung asawa ko nung naglilihi siya ng gabi, lalabas ako. Di ba? Sino yung nagpoprotekta talaga sa tao? Sino yung nagpoprotekta sa pera ng bayan? Tignan nyo na lang, oh, nag-donate yung mga taga Davao. Ang sinasabi, wala kang makitang from Duterte. Ang sinasabi from the people of Davao. Eh. And some people really think they're evil or they, they are authors of extrajudicial killings. Some tinutuligsa yung pagmumura nila yung putang ina nyo, sinong hindi magmumura sa pangungurakot na nangyayari sa atin ngayon? Kung biktima ka ng N P A, ng baha, ng kalamidad, sinong hindi magmumura? Sasabihin mo ay gagagawa ng Diyos yun, yung kalamidad. Pero nilagay niya yung gobyerno para proteksyonan sana yung tao. Pero ang ikakatwiran mo ay yung ulan, di natin mabilang yung ulan, daming ulan. Nasira yung flood control, nabangga. Puta, kinurakot nyo pala mga putang ina kayo. Hindi nyo, I don't understand. <clears throat> Siguro, siguro talagang uh, the way na nasira yung ating mga institusyon, nasisira din yung mga kabataan. And I remember, meron ako nakausap na matanda. Tapos nagtatalo kami dati kasi leftist ako nung araw. Mas matanda sa akin yung anak niya eh. Sabi niya sa akin, alam mo, ikaw sayang ka kasi lason yung utak mo. Alam mo yung anak ko, sabi niya. Kakapasa lang nun sa bar, abogado yung anak ko. Pero binobo ng mga institusyon. Eh, ba't mo pala pinag-aral sa Ateneo? Ba't mo pala pinag-aral? Ako pa eh. Sabi niya, Kasi wala akong magagawa, kailangan ko sumunod sa agos, koneksyonan yung labanan eh. Marami siyang magiging connection doon, Ateneo. Pero katulad mo rin, binobo ng institusyon. Hindi ko lang alam kung nagbago na yung pag-iisip ng anak niya, katulad ko.